Paano mura?
Oh.
Tagal. Ang
Ayan po, ito na po yung ating pinakahihintay po. Tayo po ay haharvest na rin ating sibuyas na Duterte kahit po hindi pa i-harvest. Oh. Yan. Pwede na nga ho.
Oo.
Pero pwede pang kahit medyo tumagal pa ano. Murang-mura pa ayo.
Ay, ito mas gandahan.
Gawa ho ng ganareho ang istorya na rin. Noong pong last week, ang presyo ay 300 to 320. Ay ngayon ho, ay nag-update uli ako ng presyo. Ay ano na lang po, 250 to 220. Ay sabi ko, ba't gayon? Ay sabi ko, kuhaan ako kahit isang bundle po, 10 kilo at nang matikman natin yung taas po ba ng presyo. Kaya ho tayo babawas ngayon at gawa ho ng minsan, no, napakabilis sumirok nung presyo. Kaya ano, sarap linisan na siya.
Ay,
Kung kailan may paninda na, kung kailan walang harvestin, mahal ano.
hindi na tayo makaabot ah.
Siya nga, pero pwede na rin yung ganun baka ano po.
Ay, sinasama ko na.
Sangat na ano.
Sa gitna.
Sangat sa gitna. Masusubukan pati natin ari kung ilang kilo na nga.
Ay, kahit ito lang ito kayang 20 ito.
Mabigat-bigat ito ano.
Bigat ito.
Ito pati ay pagka nabunutan na ho, nadilaw. Ito mabisyo. Maganda, hindi naman madilaw ano.
Paano tinisting ko ito kalahati?
Kalahati na.
Hindi tig-isang dakot sa linggo. Kulang. Ay, bagay ito parang di pa talaga. Kalahati lang nga tayo.
Ay hindi, mga 3 araw. Yari na, ito 2 kilo na po baka ano. Ari. Isa na rin oh. 2 kilo.
Yung kaganda ng maliit, baka iwan na yan, oh.
Dali mo na.
Sasangat na natin. Sa bagay, mahal na yan, oh. Ganun din naman ay.
Sa parang tayo.
Eh. Ay, kung ngayon ay 300 pa rin sasabihin ko, eh. Dalay. Ay, talaga naman ganun.
Ano ba yun?
Nataba pa lang, eh. Hindi pa na. Ito pakapal pa ano.
Ay, so, itong tsura na ito ang mabilis nang kumapal.
Siya nga.
Gawa na kung kumpleto na ito.
Kita pati ano po. Ay, no, minsan naman kahit eh, ano ibigay nilang presyo. Ay, yung ganda rin oh.
Dami.
<laughs> Wala na pili-pili. Ah, kung ganda lahat ay oh, ito talaga natural, oh. Laki. Ya, ito na ho yung ating sibuyas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Hati na kachong.
Di pa.
Kaya, 10 nga baka ang kalahati, ano. 20 kilo. Ay, ayos din.
Nagpasakati sa 20 ang isang oras pala.
Sasakat ng 20 isang eras. Pagpalagay na, ano.
Merong hindi at nalilita ang oras. Eh. Iba.
Ay, oo, kaya nga pala.
Kung nanulo pala ito.
Kung maka 100 kilo. Ay, pero kayang bantuan ha, arba ilan? 1, 2, 3, 4, 5, 5. Bantuan ng yung dalawa. Papasok sa 100, ano. In-estimate na. Ari po na makita na estimated, oh. Ya, ito na po. Diretso na sa linisan.
Pag ganito, huwag man itatanim.
Bakit?
Ibang malaki ang
Ang bungo. Bakit po? Hindi nalaki talaga. Ay, gawa po na ba pinupungusan, ah. Nakakatakot pati dito. Baka ba tumuloy yung ganari. Ito hindi na ma-reject na ito.
May namumutol eh.
Ang hamo ka.
May namumutol doon sa daan.
Hindi yung pa ibibinta. Magit nabibili na. Minsan nga hindi nabibinta. Mayroon pagsapalaran yung inaakala mo magiging ay kwarta na yung magiging bato pa.
Laki ng gastos ko yun.
Oo nga ho ay.
Bawasan man lang.
Kumbaga pangarap mo maraming marami agad eh. Hahanap ka pa ng mas mataas, ang bilis din naman bumaba. Kaya ako nakadepende sa mababa ay dati nga ay 50 ay oh. Ngayon pa kaya maganda ng presyo. Busog. Pag bukas ay 50 kayo, dalihin ko na, no?
Na
Na ganito.
okay.
Ay malalaman pala naman sa presyo.
Ang presyo. Padalihin mo na, kung nabawasan ka agad.
Ay kung ang presyo naman ganun pa rin. Ay magtatanong ako sa iba. Ano, at baka naman may patong pang mga 20 pesos, sayang din. Talaga wala itinaling presyo. Ano po? Alam mo po nung minsan ganari. Nung pataas, ayun ay 80 lang, 80. Pumalo daw ng 90. Nag-isandaan. Nung nasa 100 na, nag 130 na. Nung nasa 130, nag 150. Nung nasa 150 na, nag 200. Tapos ay pumalo na agad ng 200 ay 250. Yan, bigla nag 300 na. Yan, ang bilis ng pagtaas ay sa pagbabay ganon, 250 ay oh. Ay di kasunod doon ay oh.
Pag may marami kang kilala.
Oo.
Hindi.
Hindi mauusong sa presyo. Dadaan ako doon sa isang buyer mamaya pag di-deliver nito. Aalamin ko. Dapat pala talagang hindi mo sasabihin ganun kadami ang volume ng iyong tanim ay. Gawa na napipresyuhan agad nila ay.
Oo.
Kung 100 na ma-harvest natin, sabihin ko lang 50. At yung kalahati ay pangtumba sa iba. At
Hindi mo batikan kayo, babago na
oo nga, ay pag mababa yung kanya, hindi sasabihin ko 50 po, pero makaka-100 ng harvest. Tapos, pagka mahal sa kabila, eh di parang ayos lang kaya sa mamimili. Pag biglang mahal sa kabila, ay, si 50 po pala. Ay, di, yung 50 may panlaban pa, no?
ayos lang. Natin mga Lagi ngayon presyo.
Na mataas talaga kahit sino na magtanim ay. Huwag mo lang uuuhan na gano'ng kadami, bigla mo hindi ibinigay. Talagang mali yun. Pero sabi ko po naman doon sa nabili na rin, ayos lang mababa sa iyo, huwag mo lang layuan ng presyo. Kumbaga 250 na sa iba, eh, gagawin mo naman 200, eh, ang layo nun ah.
Malayo na.
Oo, kung mga 10 lang, walang problema. Sa kanya pa rin. Yun ang sabi ko, iya, malalaman ko rin naman sa iba. Huwag na kayo mag-ipit ng presyo, ay ako'y matampuhin. <laughs>
Alam mo na nga.
Oh. Ay, malalaman mo sa iba pa ay dapat sa kanya na, o medyo mababa ako sa iyo. Walang problema. Pagka mo sumabay-sabay mo. Pagka na kayo, lalaki oh. Dapat po yung araw din ang presyo po ay 3, 4, ano pala 5.
O, di sakto lang.
Sakto lang doon po sa ila-ila.
Sakto lang pala.
Sakto lang kaya. Itagilid mo na, tsong tagilid eh. Liliit ay, dapat pala malaki ang...
Anong gagawin ko?
Ay, ate, pagkakak na ito muna. O, dini. Gaya mo tsong ay parang kakamutin ng ilalim. Gara. Ay, matitimbang po pala ah. Papala ito, titimbangin pa.
Ulitin na timbang.
Ha?
Ulitin na timbang ba?
Ay, baka matitimbang ng bago. Oh. Pagkagaganda, ano po? Ay, talagang class, oh. Ngayon lata tayo kasi boss ulit ng ganito kaganda ay.
Oh, meron ko pa ba? Abot mo pa po ba diyan? Hindi. Oh, abot pala. Sa mataw lang nadating dun. Na sibuyas.
Kay ibang berde.
Ha?
Berde mura ito.
Ganda no? Timbangan chong. Naka-plastic. Gara. Nandiyan po sa kulay violet. 10 kilo na po are. Tumaas bumaba po. Basta tayo diretso ang binta. Gawa po ng hindi natin sure kung saan yung kung pataas o pababa po. Mabilis pong gumalaw ang presyo. Minsan no, pumapalo siya ng gumagalaw siya ng 50 ang baba, gumagalaw siya ng 50 ang taas. Basta po tayo lagi neutralize lang. Hindi natin pwedeng ipitin na baka mamahal. Minsan ho naman sa pababa. Oo. Tama-tama. Biyahe na po. Ito na po yung ating naharbisan. No? Mahigit pong kalahati. Yan. Mahigit kalahati.
Kung maka 15 kilo po ang bawat plot, ay di papatak siya ng 75 kilo. Kahit po mag-range na tayo sa pinakamababa, 50 kilo po. Yan. Exi pa po ito, iba pa ito. At gawa ho na rin Tagalog. Medyo inaalagaan pa natin to. Kumbaga yan po ang naging ganap dito sa ating taniman po ng sibuyas. Pa-order pa po ulit tayo. Gawa ng hindi ho natin alam kung pababa o pataas. Kaya kahit pauti-uti yung benta, okay na rin po yun. Ang farm gate po ngayon ay noong nakaraan po ay 280 to 340. Ngayon po ay bumaba na. Nagre-range na lang po siya ng 220 to 280. Oh, ganun po. Yeah, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.